So, ayun guys, dito tayo ngayon sa kwarto at ayan yung maliit na bata.
Dati gusto pakita ko yung butas ko sa wheel ko.
Ayan din yung nanay. Ano na? Tingin? Ha? Butas na. <laughs> So ayun guys, ano, kung kitang-kita nyo, mga busy kami lahat. Puyat yung nanay niya. Ito, puyat din. Tapos kami ni Mavi, gising na gising. Ayan o. <laughs> Kasi si Vien, siya yung nagbabantay kay Biela. At ako naman, ang toka ko ay kay Mavi. Lalo magpapasko na ano. Siyempre, hindi naman pwede na parang si Biela lang lagi. Kasi si Biela, siya yung wala pang naalala dahil bata pa siya. At ito si Mavi, hindi pwedeng hindi mapansin. Kasi pag di mo napansin, ito yung batang nakakaalala. Para magtampo. Paano pag di ka napansin?
Tampo ako.
Ay, <laughs> tampururot na. Paano tampururot?
Tampo yun.
<laughs> Pero nakangiti eh, no? Oh, Nak, may tatanong si Daddy sa'yo. Anong gusto mong gawin ngayong Christmas?
Play.
Play? Sino kasama?
Million friends.
Million friends? You have million friends? Ha? May nagtatakil sa labas na ko. Nak, mga friends mo yun. Punta natin. Halika na. Oh! Mga tropa, oh. Wow, wow. <laughs> Lalaro tayo, be, patintero. Kasi nilalaro namin nung bata kami, eh, mga kaibigan mo. Hahatiin natin yung kampe, ah.
Sino magkakampi? Kalaban kayo?
Bato-bato pick muna kami, magkalaban tayo.
Ay, sir, magkalaban.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Pili ko si Burong! Kampi ko si Burong. Sino kampi mo?
Tito B!
Tito Be. Ah, may kotse. Tabi, may tabi.
Tito B!
May kotse. Sino pa? Sino kampi mo pa? Seryo, Tito Kokon.
Saya.
Ang galing talagang gumuhit ng barbero. Diretso-diretso. Tabingi, tabingi. Tabingi, Jun, tabingi.
Game patotot! Game patotot! Parang si Flash ako.
Galing natin ha.
I want water.
Ano ginagawa mo?
No, bossing, in my country.
Nasa harap mo na eh.
Bossing, I don't know how to play this game. In my country, we don't have this.
Sa harap mo na, gaganunin mo na lang, oh.
Uy! Galing mo ah! Palitan mo ako.
Alis po. Alis ka dyan.
Hey, Mavi, kayo ulit. Nakascore kayo eh. Raran ulit kayo, raran ulit kayo.
Oh!
<laughs>
Ganun lang, Steve, oh. Ganun lang, oh. Huhulihin mo. Pinadaan mo kanina, ginawa mong Tom and Jerry.
Man, I don't know this game, sorry. But now I know.
Ready? Mantaya ka. 1, 2, 3, go! Ano ba naman yan, Steve? Nataya ka ni Mavi?
Kanina, hindi mahuli. Ngayon naman, nataya. Bata pa.
Never seen him before. Watch out, watch out, watch out! Sige, pasukin niyo dyan. Taya na naman si Steve. Ano ka ba naman, Steve? Ang galing ni Mavi, ah.
Daddy, can you get me water?
Oh, I'll get water. Oh, game, game, game. Tatawid ulit kayo, tatawid. Dito, Mabs.
I need water.
Halika na. Wala kasing motivation eh. O, ganito. Ay, pag nauna kayo makatu, manlilibre ako ng food. Saan mo gusto kumain?
McDo.
Oh, sige, McDo. Pero pag nanalo kami, ikaw manlilibre ng McDo. Ano, deal? Game, ha? Oh, game, game, game.
Mavi, galingan natin, Mavi,
1-0 na. O, kayo naman tatakbo, nak.
Run.
Wala pang tao eh. Wala pang nagbabantay eh. Nung bata, <laughs> walang ganyan.
Inom lang kami ng tubig pag uwian na.
Oo, tubig.
Eh, hindi kami makauwi kasi pag umuwi, di na papalabasin.
Wala nang labasan.
Kaya uhaw na uhaw kami talaga pag nakauwi.
O, balik ah, balik, balik. Ready, set, go!
The flash, go, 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 go.
Ang bilis! Bilis! Talo si Daddy.
Pag mga star player talaga malakas magtubig eh.
<laughs> So, talo kami. Oh guys, sama na pati yung mga kampi ko. Kain tayo sa McDo, pre. Akyat tayo sa taas kami ng order ni Mavi. Ayan.
I want rice with cheese.
Crispy hamonado sandwich. Yun yung bago, no? Toy, may laruan kayo, ma'am?
Koko ako sena kumida. Tapos kung sino mahuli mo, hindi kakain. Ah, sige ah. Oh. Koko ako si Kiyasuna. Wala. Wala. Koko suna. Sino? Turo mo. Sino gumalaw? <laughs> Patay. No. Koko ako si Asumida. Patay, dalawa. <laughs> Si Mentos, tsaka si Steve. Koko ako ke Kamasura.
Hindi mo na ako gumalaw eh.
Hindi mo daw siya gumalaw. Gumalaw ba siya? Hindi. Ah. Koko ako si Asumida!
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. <laughs> Tama. Bato, bato, pick. Ay, talo ako. Talo ka. Pick.
Sa inyo, pre, kung gaano kalupit to. Mabi, may sasabihin ako. Papara papa.
Love ko to.
Ay, Happy Meal! Ay! Tayo sabihin mo, papara papa.
Papa.
Sobrang saya mo pala.
Bayad na bayad pa.
Bayad na bayad.
What happened, my friend? What happened? Ilalagay mo yung fries dito, no?
Nagtrabaho ka sa McDo? Gano'n ka katagal?
2 days lang.
Dalawang yun, no?
Kaya makatagalawang pa? Di ba sila nakakatikim ng taipan? Tinago lahat ni Bay.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Ito parang ang lakas ng ano eh. Hindi ka naman napagod sa laro kanina eh. Tambay-tambay ka lang dun eh. Hindi nga gumagalaw yung kamay eh. Parang walang gana maglaro eh. Tapos nung kakain. Nagmamadali ka na naman. Nakailang spaghetti ka na?
Tatlo na yan. May burger pa yan sa bulsa.
Ito pa, may tinatago pa to.
Huwag niyo na may bintang sa akin lahat.
I want to wash my hand.
Halika.
Huh?
Ano yan? Patuyo ng kamay. Ang dumi pa ng kamay mo eh. Ilang steps yan? 6, 9, 12 steps yan, be.
Daddy, kakount ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 40.
40.
12 plus 40? Ano ka ba? Wow!
Ah, sige. Papa, magaling po to sa spell ay magbasa. Babasahin mo to nak ha.
Hosi, para bida, hosi, para bida.
Kakatiktok mo.
Hindi, si Spider-Man ako.
Oh, sige. Basahin mo to, Spider-Man.
I L O V E McDo.
Eto, eto, eto.
A B O A R D. Train.
Thomas.
Oh, di ba?
Friend.
Sayang tuition, lipat. <laughs> Puro ka kasi TikTok, mga ano, Omsi Barabira Omsi.
Ah!
Sige po.
Daddy, hold it like that. My juice! Ninang juice! Juice!
Talagang palong-palo na, parang adik na adik na naman siya.
Giyang na giyang.
Giyang na giyang mo. Juice!
Ninang juice!
Juice!
Chocolate juice!
Juice! Juice! Juice!
Wala na.
Ninang juice!
Wala na siya sa ulirat.
Ninang juice! Ninang juice!
May kausap si Ninang mo.
Juice! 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 Ninang, I need juice! Ninang! Ninang! Juice! Juice! Ninang!
Ubusin mo na.
Juice! Juice!